Pagod ka na?
Hindi pa.
Hindi pa? Dito naman.
Ito?
Oo, yan. Laki na, pahid mo natin. Puro ka na yung kamay mo. Mm. Mm. May walang pintura, pahiri.
Ha?
May walang pintura, pahiri. May pintura na yung ulo. <laughs> Kumain ka na baga? Ano ulam mo?
Yung.
Ha?
Yung.
Itlog lang? Bakit itlog lang? Yan ang pakain sa'yo ni mama mo, nung may-ari. <laughs> Magkano ang araw, magkano sahod mo?
Ha?
Magkano sahod mo dyan?
Hindi.
Wala ka sahod? Ha? Wala ka sahod? Magkano ang bigay sa'yo? Anong upa sa'yo mamaya? Chocolate?
Opo.
Ano pang upa sa'yo?
Mga apay.
Ito naman.
Dito?
Hmm. Hmm. Mag-engineer ka ba Totoy? Ha? Mag-engineer ka? Mangingisda na lang. Mangingisda ka?
Apa. Bukas.
<laughs> Mangingisda ka bukas?
Apa.
Ah, wag na yan, malayo na yan.
Ha?
Mataas na yan, doon lang sa baba.
Ito?
Hmm. Ang galing Totoy ko ah. Ang galing magpintura na yun. Hmm. Hmm. Tabo na yung ano. Ano naman?
Ha?
Yan naman.
Ito?
Oo. Ang galing oh. Pantay din eh. Ang galing mo magpintura pala. Pantay na yun. Hmm. Hmm. Ang galing ah. Yun, may tira pa sa taas. Ano, bukol.
Ito?
Hmm. Hmm, yan. Ang galing yun. Ah, ah. Hmm, tama na, tapos na yan. Ay, ito pa, oh, meron pa.
Tapos na? Ito?
Hmm, may bumukol yun. Bumukol, ayos ah, pantay. Yun oh, bumukol. Yan.
Hindi, tapos na yan.
Hmm, yan. Yan, oh. Ayos na.
Ha?
Ayos na. Ganda na, oh. Pantay na eh. Oh, ang galing ng tutoy ko. Ay, pagod ka na baga.
Hindi ba?
Wag.
Hindi ko di ituturo.
O sige. O sige, kaya mo pa baga. O, kinapahid natin din eh.
Tuyam.
Kinapunas natin din eh. Ah, puro ko na yung kamay mo.
Yan.
Hmm?
Iyo. Ami.
<laughs> Dami nga ni akin. Oh.
Akin ami.
Ang dami na rin sa iyo.
Oo.
Hmm.
<laughs> Ha?
Baka pagod ka na. Baka pagod ka na.
Hindi pa.
Hmm.
Dito?
Oo. <coughs> Ganda guys ang pininturahan niyo. <laughs> Ano? Oh, yung isa naman, yung walang pintura.
Dito?
Oh, yan. Hmm. Toto, ilang taon ka na nga ni?
4.
Ha?
4.
Puro 3 ka lang, wari. 3 ka lang. Ilang taon si Totoy, ma?
Tapos 3 laman din.
3.
3 lang yan ay.
Ang galing magpintura. Ah. Anak pa lang yun. <laughs>
3 lang yan.
Lalo na lolo nun. <laughs> Oh.
Papa, hindi tuyo pa yan.
Oh, mamaya tayo na yan. Ang galing Totoy ko. Pantay ayo. Ah, ang galing bata yan. Oh, doon na mas tabi.
Ha?
Yung walang pintura.
Pati naman ulo mo may pintura na ay.
Yan. Okay na. Pantay ayo. Ang galing. Oh.
Pati ulo ay pinturahin na.
Okay na, lagyan natin. Kumain ka na ba yan? Hindi ka pa wari nakain eh.
Hindi ko tutoy.
Kumain ka na?
Apa?
Magahan? Sige, tama na yan ha. Tapos niya na. Doon sa tabi na yan, tama na yan.
Ito?
Mabaho yan, mabaho. Baka ikay buhin. Wala na bang face mask dyan, ma?
Wala nga akong makita.
Hmm?
Wala akong makita na face mask.
Ha, tama na muna yan mamaya. Sige, tapusan na yan at baka ikay buhin. Masama din sa bagay yan.
Ito yung tas na.
Taas-taas eh.
Ito?
Yan.
Pagod na yun.
Dito ko.
Pagod ka na?
Hindi pa.
Baba naman. Yan, baba naman.
Dito?
Hindi, doon na lang sa dati. You know, pantay ah.
Ha?
You know, pantay ah.
Dito?
You know. Din eh, pantay ah dyan oh.
Dito?
<clears throat> Yan, ano ba yan oh?
Dito?
Tigas. Tigas. Sige, punasi. Ayos na. Ayos na.
Kuya, kumain ka na muna.
Ayos na yan oh. Bakit nga ni ano yan oh? Ay. Ano pala yan, hindi maganda ang finish.
Kuya. Kain.
Tama na. Hugasin na kayo mamaya ang pintura.
Sabi na, pintura.
Diyan lang tubig tabo, huwag sa planggana. Huwag sa planggana, ha?
Okay na guys, yung taas. Oh. Bale ito guys ay ako nagbuhos niya no. Yung mga bigan yan. Wala namang mga ano, nakailan lindol na ito. Wala namang mga cracks do sa ano, biga. Ito lang nagkaroon ng ano kasi yung kabila doon, yung bubong doon dito napatak sa amin. Kaya nagkaroon ng bitak. Bale ito ay ano, walang skim coat ito guys. Pero ang tagal na nito, panahon. Mas maganda pa yung walang skim coat, hindi mo naputok ang ano, pader. Hindi naputok ang pintura. Yan, tagal na nito. May 7 taon na yata to, dating pintura niya. Bale ito yung mga sa mga crack, masilya lang yan sa yan skim coat. Ay, ano yan, tawag doon. Yung masonry pate yan. Pangit na nga guys, oh. Ang dami mga guhit-guhit. Yan guys, ang aking <laughs> ano sa bintana, kahoy lang kung sino pa yung magagawa ng grills. Yung bahay ay ano, hindi maayos. Hindi maayos ang grills. Wala pang sliding window. Yan. Pautay-utay lang guys. Marami pa, busy pa masyado.